Move it, move it, move it, move it a little.
Hello guys, and we're gonna be learning about AP. Well, I have to speak Tagalog a bit. So, aralin natin ngayon AP, ang aralin natin yung mga anyong lupa. Anong anyong lupa? Yan mga parang na lupa. Ay, mga bundok. Ganisa. Pwede kayo mag... Alam niyo itong isa pa? Kung sabi niyo bulkan, tama kayo. Bulkan, parang din yan bundok. Meron lang kasi yan ng parang nabibig. Tapos nag-shoot ng lava. Bohol. Yan yung Chocolate Hills sa English. Parang pinangalan nila Chocolate Hills kasi parang chocolate itsura. At pag nag-uulan, nagiging green. Lambak. Yan ang pinakamaliit na anyong lupa. Isla, madami pa naman yan pwede sabihin. Isla, isa yon. Isla, parang yan island lang. At sa next time, aralin natin ang anyong
Anyong tubig.
Anyong tubig. Aralin muna natin ang mga anyong
Anyong lupa.
Sagutan niyo ito. Kuha kayo ng papel at maglagay kayo ng number 1. At sasabihin ko, lagyan niyo ang sagot. Lagyan mo mga anyong lupang sagot. Okay. Itong question. Anong anyong lupang ay parang meron ng malaking bibig? Ay meron ng malaking na bibig? A. Bulkan. B. Bundok. C. Lambak. Anong sagot? 10. Bigyan ko kayo ng 10 seconds. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nasagutan niyo na? Ang sagot ay
Bulkan.
Tama.
Lagyan niyo din ng number 2.
Number 2.
Lagyan ninyo yan sa papel din. Number 2, anong
Ano ang pinakamalaki? Malaki?
Anong pinakamalaki na anyong lupa? A. Bulkan. B. Bohol. C. Bundok. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready na kayo?
Sagot ay bundok.
Letter C ang sagot. Number 3. Ano'y ang anyong lupa na meron madaming anyong lupa sa taas niya? A. Isla.
Me.
B. Bundok. C. Lambak. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Talampas.
Ang sagot, hindi.
What?
Ang sagot ay isla.
Hmm? Isla?
Kasi doon mga sa isla, meron sila anyong lupa. Ang isla ay island. At madaming isla na meron ng mga bundok, lambak. Pwede Talampas, pwede din talampas, pwede din talampas.
Lapit mo. Lapit mo, Kuya Mel.
Well, this will be the end of the video.
Bye, like and subscribe.